May kasabihang uh, death comes in threes, pero nitong twenty twenty-five ang nangyari parang death cycle. Tuloy-tuloy ang pagkawala uh, at pagkalagas ng mga miyembro ng industriya ng pelikulang Pilipino at telebisyon. Uh, siyempre, to this day, uh, we are still um, recovering from uh, the death of our national artist for film and broadcast arts na si Nora Aunor. At sa episode na ito ng Time to Talk uh, sa P H Time, titignan natin yung mga nakasama ni Nora na nauna rin sa atin, uh, pero may kinalaman sa kanyang personal na buhay at lalong-lalo na sa kanyang karera. Talaga namang naging napakalaking icon ni Nora, kaya dito sa etong nangyayari sa twenty twenty-five na sunod-sunod nga yung namamatay na taga-showbiz, marami siyang koneksyon sa mga uh, yumao uh, ngayong taon. Uh, parang kung titignan natin yung mga listahan ng mga nauna sa atin, uh, nakatrabaho niya or uh, nagkaroon sila ng personal uh, interaction. Kaya isa-isahin natin, uh, magsimula tayo kay Miss Gloria Romero, kapwa niya movie queen. Uh, siyempre si uh, Tita Glo ay uh, siya yung naunang uh, sumakabilang buhay nitong twenty twenty-five at nagkasama sila ni Nora sa napakaraming pelikula. Uh, siyempre iconic dyan yung Condemned na kontrabida si uh, Gloria Romero kay Nora Aunor. Uh, yung Bilangin ang Mga Bituin sa Langit, uh, uh, siya yung naalala nyo, I'm sure yung mga Noranians, alam niyo na si Gloria Romero, yung medyo, actually hindi medyo, super kontrabida kay Nora, uh, na si Magnolia de la Cruz ang pangalan niya doon. Tapos, doon sa Bulaklak ng City Jail, well, guest role lang si uh, Gloria Romero doon. Parang adoptive mother uh, siya ni Marites Gutierrez uh, doon sa isang um, portion ng movie. Kasi parang, uh, ano to eh, napakaganda pelikula niya, napakarami ng casting. Pero siyempre, uh, lumutang ang bawat isa dahil isipin niyo na, doon sila Perla Bautista, sila Mitch Valdez, lahat, uh, Celia Rodriguez, lahat ng magagaling na artista nandun. Uh, but Gloria Romero was in that Nora Aunor movie. Uh, earlier, uh, nung bago pa lang si Nora, nandun magkasama rin sila sa My Blue Hawaii uh, na dinirect ni German Moreno, na alam naman natin na number one uh, drum beater ni Nora Aunor. Uh, nandun din sa, magkasama rin sila ni Tita Glo sa mga kwento ni Lola Basyang.
Um, tapos, doon sa pelikulang Payaso ni uh, German Moreno, well, marami naman nag-cameo uh, roles doon at kasama na doon si Nora Aunor at syempre ang kumare ni Kuya Germs na si Gloria Romero. And then, of course, yung Asia's Queen of Song uh, na si Pilita Corrales um, also left uh, this twenty twenty-five. Uh, hindi man sila nagkasama sa mga proyekto, uh, nag, nag-guest naman si Pilita Corrales sa Superstar, yung long-running uh, uh, musical variety show ni uh, Nora. Uh, nagsama yon, Asia's Queen of Song at saka yung uh, the most successful product of Tawag ng Tanghalan. Nung ito ay talaga isa pang buong programa at hindi lang isang segment sa It's Showtime. Uh, siyempre, ang pinakamalaking koneksyon nila ay personal dahil magbalae sila. Uh, ang anak ni Nora na si Lotlot, anak pangasawa, anak ni Pilita na si Ramon Christopher Gutierrez. Of course, well, of course, it didn't work out, but then the fact remains na magbalae pa rin talaga si Nora and si Pilita. Nakakalungkot din na pati si Hajji Alejandro, uh, yung kilabot ng mga kolehiyala, ay uh, pumanaw din this twenty twenty-five. Uh, Hajji did one movie and that had to be with Nora Aunor, yung uh, Panakip Butas. Uh, ito yung uh, singer si Hajji, tapos uh, ang kaagaw ni Nora kay Hajji si Trixia Gomez. Well, she was a sex pot, uh, was one of the hottest sex pots uh, during that era, mga nineteen seventy-six, seventy-seven. Uh, tapos kasama din doon sila, well, uh, ewan ko kung nakilala niyo pa si Veronica Palileo, tapos si Sandy Garcia. Uh, basically, musical comedy siya. And then, wow, Ricky Davao. Very, very close kay Nora Aunor. Um, isa pa rin itong ikinalulungkot ng marami because Ricky Davao was a very, very nice person. At uh, close sila ni Nora. Ang dami nilang pinagsamahang pelikula. In fact, yung uh, career ni Ricky parang tumayo dahil nga sa mga proyekto niya uh, with Nora Aunor. Dahil karamihan sa mga pelikulang ginawa niya, mas madalas kay Guy. Uh, kasama na dyan yung, yung Totoo Ba Ang Chismis, uh, isa sa mga early movies ni Ricky Davao, uh, yung Rock and Roll. Uh, magkasama din sila dun sa Minsan May Isang Ina.
Uh, ito yung kay Charito Solis, uh, Maricel Soriano, si Manilyn Reynes. Uh, merong importanteng short but important role uh, si Ricky Davao dito sa Minsan May Isang Ina. It was a very, very challenging role at uh, pag pagsamahin mo yung dalawang magaling na artista, tapos ibato mo pa sila Maricel Soriano, tsaka si uh, Charito Solis and Manilyn Reynes. Eh, talaga, and, and Bembol Roco, by the way, kasama dun, uh, talagang explosive yung movie. Um, magkasama sila sa, well, sa Bulaklak sa City Jail, uh, sa Muling Umawit ang Puso, uh, sa Whistleblower, uh, again sa Payaso, parehong guest role, uh, sa Kabisera, uh, did I mention Condemned? Uh, pareho silang binurol sa Heritage, halos magkasunod. Sinasabi nga namin kay Jackie Lou Blanco at saka kay, well, kila Lot Lot, uh, kila Janine Gutierrez, uh, parang halos hindi na sila umalis ng Heritage that time kasi halos magkasunod. And then, there was Freddie Aguilar. Uh, he, well, uh, if ever Freddie Aguilar did the movie, ito siguro uh, cameo role na parang, uh, parang isang song number lang, pero ang kanilang koneksyon, uh, si Freddie Aguilar produced a, uh, an album for Nora in nineteen ninety-four. Ito yung uh, nagduet pa sila dun sa Ituloy ang Laban. And also there was Matutina uh, of John and Marsha fame. Uh, magkasama sila dun sa Reyna ng uh, Pitong Gatang uh, with Lloyd Samartino. As I'm doing this right now, uh, nakaburol din si uh, Mami Caring uh, Seguerra, si Mami Caring, nanay ni Aiza Seguerra. Well, of course, ang connection nila at that time, nung si Aiza Seguerra was uh, in her peak as a child wonder, kasabay niya din si Matet halos. Sila dalawa yung magkalaban. So, uh, I'm sure nag, nag, nagkita yan somehow, yung dalawang mami ng mga dalawang child superstars of that era, uh, si Aiza at si Matet. And then, there's the death of Cocoy Laurel. Uh, Cocoy Laurel and Nora Aunor, three movies, Lollipops and Roses, Impossible Dream, and Lollipops and Roses at Burong Talangka. Huling nakita si uh, Cocoy Laurel sa wake ni Nora Aunor na ang nangyari nun, habang nakaburol si uh, Nora, ay nakaburol din naman ang ate ni Cocoy Laurel na si Susie uh, Delgado uh, sa isang chapel na malapit dun kung saan nakaburol si Ate Guy. Kaya every so often, dadalaw din si Cocoy uh, sa chapel ni Nora. It is so sad and tragic for the Laurels. Imagine dalawang magkapatid na Laurel ang nalagas within months of each other. Di ba? Ang lungkot nun. So, there you have it. Um, yun, dun, patunay na si Nora was so big uh, an artist na even in the afterlife, uh, makakasama pa rin niya yung mga icons na who said goodbye this twenty twenty-five. At yan po, um, ang lungkot, pero again, life goes on. Uh, don't forget to like and subscribe to uh, uh, Time to Talk P H Time. Till next time.